Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong vlog na naman po tayo. Ang ikukwento ko po sa inyo ay kung paano ako pumasok sa iglesia. Actually po, 2 to 3 months pa lang ako sa iglesia. Maraming proseso pa ang pagdadaanan ko. Ganun pala ang iglesia pagdating sa kasuotan. Dapat postura ka. Maayos dapat ang bihis mo. Ang lalaki ay nakapolo or may collar. Then any color ng pants. At dapat naka-shoes. Black shoes or any kind of shoes. Sa mga babae naman, palda or any color na walang kailangan hindi nakapantalon. Ang isa pa sa nagagandahan ako sa iglesia, hiwalay din ang upuan ng lalaki at ng babae. Nagulat ako nang pumasok sa loob. Ang ganda ng simbahan nila. Puro chandelier. <laughs> Walang ingay at nang pumasok ako, tahimik-tahimik sila habang hinihintay ang oras ng pagsamba. Napansin ko din na may suot na long sleeve, itim na pantalon at black shoes. At ganoon din ang mga kababaihan. May suot na Filipiniana ata yun. Naka-white din. Ang tawag pala sa kanila ay manggagawa ng Diyos. Oo, manggagawa. Lahat sila ay nakatayo sa may magkabilang gilid. At kung magsisimula na, tsaka pa lang sila uupo. Palingalinga ako sa paligid. Sabi ko, nasaan ang choir? Sabi ko, ayun, nasa itaas ng kapitulo. Kapitulo ba tawag doon? O buo basta, nasa taas sila. Lahat ng mga awit ay nasa itaas. Choir ang tawag sa iba, pero sa iglesia, mga awit ang tawag dito. Ang suot ng mga awit ay yung mga para bang nakatoga.
Kulay puti. Toga na kulay puti. Kapag umaawit sila, para silang mga anghel sa kalangitan. Kahit hindi ko alam ang kanta, napasasabay na lang ako eh sa galing nilang kumanta. Choir talaga. Mga awit talaga. Meron silang four voices: soprano, tenor, alto, marami pa. Ang ganda ng boses talaga nila. Si Ministro, napakagaling. Naiintindihan ko lahat ang turo. Bawat bigkas niya sa Biblia nagmumula. Alam niyo mga kalabs, unang manalangin ang ministro, umiiyak siya habang nagdarasal, nananalangin. Pati ang mga tao umiiyak din. Ganun pala, kapag nananalangin tayo, animoy kausap natin si Kristo. Humihingi ng awa na tulungan tayo sa anumang problema. At eto pa, kapag papasok tayo sa kapilya, dapat on time. Bawal ang late. Automatic isasara ang pinto. Ganun disiplina ang mga iglesia. O paano, hanggang dito na lang. Ulit, marami pa akong kwento sa inyo. Bye-bye! See you!